Napakarami nating mga paniniwala tungkol sa ating mga fur babies na nagsimula pa sa ating mga ninuno. Isa nga sa pinakasikat na paniniwala ay ang mga itim na pusa daw ay may dalang malas. Dahil dito, sila ay iniiwasan, sinasaktan at minsan pa nga ay pinapatay. Para masagot ang katanungang is it true or false? Saan nga ba nagsimula ang paniniwalang ang mga itim na pusa ay may dalang malas? Ito ay nagsimula pa sa ating mga kanununuan noong mga panahong pinaniniwalaan pa ang mga witch or mga mangkukulam. Sila ay dinidikit o inahintulad sa kanila dahil ang mga ito daw ay nagbabalat kayong tao at nagiging itim na pusa tuwing gabi. Ito ang dahilan kung bakit hanggang sa kasalukuyan ay may mga taong naniniwala pa rin na ang mga itim na pusa ay may dalang kamalasan. Ang verdict natin dito ay false. Sa kasalukuyang panahon na kung saan lahat ng impormasyon ay pwede na nating makuha sa internet, sa libro at sa mga taong profesional, wala nang puwang ang mga paniniwalang tulad nito na pwede maging sanhi ng kapahamakan sa mga klase ng hayop tulad ng itim na pusa. Walang kulay, lahi o anyo ng hayop na pwede magdala ng malas. Sila ay nangangailangan at deserve ng pangangalaga tulad din ng ibang mga hayop.